Kumusta kayo, mga mahal naming manonood? Kayo ba o ang inyong mga mahal sa buhay ay naghihintay ng mga update tungkol sa Universal Pension Distribution? Well, mayroon akong napakagandang balita na magpapasaya sa inyong araw. Ang gobyerno ay kamakailan lang nag-announce ng revolutionary na pension distribution program na magsisimula ngayong Hulyo. At nandito ako para ipaliwanag ang lahat ng kailangan niyong malaman. Pero bago tayo mag-dive in, kung interesado kayong manatiling updated sa mga pinakabagong financial news at benefits para sa mga senior, siguraduhin pindutin ang subscribe button at i-ring ang notification bell. Trust me, hindi niyo gustong ma-miss ang mga susunod naming videos na puno ng valuable information. Tara na't pag-usapan natin ang exciting news na gumagawa ng waves sa buong senior community. Ang Universal Pension Distribution Program, na ginagawa na ng ilang buwan, ay finally nagiging reality na. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa inyo? Paano ito makakaapekto sa inyong monthly income? At pinakaimportante, kailan niyo matatanggap ang inyong first payment? Huwag mag-alala, sasagutin ko lahat ng mga tanong na ito at marami pang iba sa comprehensive video natin ngayon. Una, pag-usapan natin kung ano ang gumagawa sa pension distribution program na ito na tunay na universal. Hindi tulad ng mga dating pension scheme na may maraming eligibility criteria at complicated na application process. Ang bagong program na ito ay naglalayong magbigay ng financial security sa lahat ng senior na animnapu years old pataas. Tama ang narinig ninyo, ito ay tunay na inclusive program na kinikilala ang mga kontribusyon ng aming mga senior citizen sa lipunan. Ang gobyerno ay naglaan ng malaking budget para masiguro na walang eligible senior citizen na maiiwanan. Ngayon, alam kong marami sa inyo ang nagtanong tungkol sa payment schedule. Ang distribution ay magsisimula sa Hulyo. Pero narito ang interesting part, ito ay i-roll out in phases para masiguro ang smooth implementation. Ang gobyerno ay nag-develop ng systematic approach based sa age groups at geographical locations. Pero huwag mag-alala tungkol sa pagka-miss out, lahat ng eligible senior citizen ay makatanggap ng kanilang pension. At lahat ng mga payment na dapat makuha mula Hulyo ay iba-backdate, kaya hindi kayo mawawalan ng mga benefits. Isa sa mga pinaka-frequently asked questions na natanggap ko ay tungkol sa application process. Well, narito ang good news, ang gobyerno ay nag-simplify nito ng malaki. Para sa karamihan ng mga senior na already registered na sa national database o tumatanggap ng ibang government benefits, ang enrollment ay magiging automatic. Pero kung hindi kayo sure tungkol sa inyong registration status, ipapaliwanag ko ang simple steps para ma-verify at mag-register kung kinakailangan. Pag-usapan natin ang payment amounts, isa pang aspeto na alam kong excited kayong lahat na malaman. Ang Universal Pension Distribution Program ay nag-introduce ng tiered system na ino-consider ang iba't ibang factors tulad ng age, previous pension contributions, at current financial status. Ang base amount ay naset sa level na naglalayong magbigay ng meaningful support para sa daily expenses. Pero may additional supplements na available para sa mga nakaka-meet ng certain criteria.
Narito ang isang bagay na hindi na-realize ng maraming tao, ang bagong pension program na ito ay may kasamang ilang additional benefits bukod sa monthly payments. Kasama dito ang healthcare supplements, transportation allowances, at kahit discounts sa essential services. Crucial na maintindihan ang mga extras na ito dahil malaki ang maidadagdag nila sa overall value ng pension package. Pero paano naman ang mga tumatanggap na ng ibang forms ng pension? Ito ay valid concern na na-raise ng maraming viewers. Ang good news ay ang Universal Pension Distribution ay na-design para mag-complement sa existing pension schemes, hindi para palitan ang mga ito. Sa karamihan ng mga kaso, ang mga senior ay makakakuha ng kanilang current pension at ng bagong universal pension, subject sa certain conditions na ipapaliwanag ko ng detalyado. Ang security at accessibility ay naging primary concerns sa pag-design ng program na ito. Ang gobyerno ay nag-implement ng multiple payment options para masiguro na ang mga senior ay makatanggap ng kanilang pension sa pinaka-convenient na paraan. Kung mas gusto ninyo ang direct bank deposits, post office payments, o mobile money transfers, ang system ay na-design para mag-accommodate ng iba't ibang preferences at circumstances. Isang aspeto na nagsiset apart sa program na ito ay ang commitment nito sa transparency at support. May dedicated helpline na available twenty-four paghahati pito para tumulong sa mga senior sa lahat ng queries o concerns regarding sa kanilang pension. Additionally, ang mga local administration offices ay magkakaroon ng designated staff para magbigay ng in-person support para sa mga mas gusto ng face-to-face assistance. Pag-usapan natin ang isa pang crucial question, anong documentation ang kakailanganin ninyo? Ang gobyerno ay nag-keep ng minimal requirements para iwas sa unnecessary bureaucratic hurdles. Basic identification documents tulad ng inyong national I D o passport, proof of age, at residence verification ay sapat na sa karamihan ng mga kaso. Para sa mga mahihirapang kumuha ng certain documents, may alternative verification methods na na-put in place. Ang impact ng Universal Pension Distribution Program na ito ay lumalampas sa individual beneficiaries. In-expect na ito ay mag-stimulate ng local economies dahil ang mga senior ay magkakaroon ng mas maraming disposable income na magagastos sa goods at services. Ang economic boost na ito ay maaaring gumawa ng positive ripple effect sa buong communities, na makaka-benefit sa mga businesses at makakagawa ng job opportunities. Paano naman ang inflation protection? Ito ay smart question na marami sa inyo ang maaaring nagtanong. Ang program ay may kasamang annual review mechanism para masiguro na ang pension amounts ay mananatiling relevant sa harap ng mga nagbabagong economic conditions. Regular adjustments ang gagawin para ma-maintain ang purchasing power ng pension payments. Para sa mga nag-aalala tungkol sa sustainability ng program na ito, ang gobyerno ay nag-establish ng dedicated fund na may multiple revenue streams para masiguro ang long-term viability. Kasama dito ang public funding at innovative financing mechanisms na makakatulong na ma-maintain ang program para sa mga susunod na henerasyon.
Ang digital literacy ay na-consider sa implementation plan. Kinikilala na maraming senior ang hindi comfortable sa digital technologies. Ang program ay nag-offer ng traditional at digital channels para sa pension management. May free training sessions na available para sa mga gustong matuto kung paano gamitin ang digital tools para sa pag-manage ng kanilang pension accounts. Ang program ay may special provisions din para sa vulnerable groups tulad ng mga disabled seniors o mga nakatira sa remote areas. May mobile pension distribution units na ide-deploy para masiguro na ang mga physically challenged seniors o mga nasa hard-to-reach locations ay maka-access ng kanilang benefits ng walang difficulty. Ano ang mangyayari kung may payment delays o errors? Ang program ay nag-establish ng robust grievance redressal system para mabilis na ma-address ang mga issues na maaaring lumitaw. Ang mga claims at complaints ay ma-process within a specified timeframe, na masiguro na ang mga senior ay hindi makakaranas ng unnecessary stress o financial hardship dahil sa administrative issues. Hindi rin nakalimutan ang mga international residents. Kung kayo ay senior citizen na nakatira abroad, maaari pa rin ninyong ma-access ang inyong pension through international banking channels o designated overseas payment partners. Ang process ay na-streamline para masiguro ang seamless distribution kahit saan kayo nakatira. Ang program ay nag-emphasize din ng financial literacy at planning. Regular workshops at information sessions ang i-conduct para matulungan ang mga senior na ma-maximize ang kanilang pension benefits at ma-manage ng effective ang kanilang finances. Ang mga session na ito ay sasaklaw ng mga topic tulad ng budgeting, safe banking practices, at investment options na suitable para sa mga senior. Looking ahead, ang gobyerno ay may mga plano na mag-expand ng scope ng program based sa feedback at experiences mula sa initial implementation phase. Maaaring kasama dito ang additional benefits, improved service delivery mechanisms, at enhanced integration sa ibang social security programs. Para sa mga nagtanong tungkol sa registration deadline, habang ang distribution ay nagsisimula sa Hulyo, ang registration ay mananatiling open continuously. Pero strongly recommended ko na makumpleto ninyo ang inyong registration as soon as possible para iwas sa mga delays sa pagtanggap ng inyong benefits. Mas maaga kayong mag-register, mas maaga ninyo matatanggap ang inyong pension payments. Habang tinapos natin ang comprehensive overview ng Universal Pension Distribution Program, gusto kong ipaalala sa inyo ang mga key dates at actions na kailangan ninyong gawin. I-mark niyo sa kalendar ang Hulyo, ihanda ninyo ang inyong documents, at mag-stay tuned sa official announcements para sa specific distribution dates based sa inyong age group at location. Tandaan, ito ay overview lang ng program, at marami pang details na maaaring relevant sa inyong specific situation. Kaya gumawa ako ng follow-up videos na mag-address ng specific aspects ng program ng mas detalyado, para masiguro na hindi niyo ma-miss ang mga important updates na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell. Magho-host din ako ng live ka sessions kung saan sasagutin ko ang inyong specific questions tungkol sa Universal Pension Distribution Program. Siguraduhin nakasubscribe kayo para hindi niyo ma-miss ang mga interactive sessions na ito kung saan pag-uusapan natin ng detalyado ang inyong mga concerns.
Bago tayo matapos, gusto kong marinig ang inyong thoughts tungkol sa bagong pension program na ito. Anong mga aspeto ang pinaka-exciting para sa inyo? May mga concerns ba kayong gusto ninyong ma-address sa future videos? I-share ninyo ang inyong thoughts sa comment section sa baba. At gumawa tayo ng supportive community kung saan makakatulong tayo sa isa't isa na manavigate ang bagong program na ito. Salamat sa pagstay niyo sa akin sa detalyadong explanation ng Universal Pension Distribution Program. Mahalaga ang inyong financial security, at nandito ako para tulungan kayong ma-maximize ang opportunity na ito. Huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nakatulong ito sa inyo. I-share niyo sa ibang senior na maaaring makabenefit sa information na ito. At mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa senior benefits at financial news. Hanggang sa susunod na pagkikita, mag-ingat kayo at magstay informed.